Kaibigan at kapatid, bago ka pumasok sa gawi na tila walang saysay, may isang bagay na dapat mong malaman. May oras sa araw na hindi para sa kahit sino, lalo na sa mga edad na lampas na sa pitumpo. Sa edad na ito, ang katawan ay hindi na kasing tibay ng dati. Ang bawat kilos, bawat hakbang at bawat simpleng gawain ay may epekto sa iyong kalusugan at sa tibay ng iyong isipan. Hindi ito kwento lamang ng babala o takot, kundi paalala ng karunungan na dapat nating yakapin habang may pagkakataon pa. Marami ang nagtatangkang balewalain ito, iniisip na wala nang mangyayari sa kanila. Ngunit bawat maling hakbang ay naglalakad tayo sa gilid ng panganib na unti-unti, tahimik at hindi mo agad mararamdaman. Ngunit kaibigan, hindi natin dapat hayaan na ang ating edad ang maging hadlang sa buhay, kundi maging gabay na magtuturo ng tamang disiplina at pag-iingat. Ngayon, samahan mo ako habang bubuksan natin ang mga sikreto ng tamang oras at tamang gawi sa ating pang-araw-araw na buhay. Magtuturo tayo ng mga hakbang na simpleng gawin, ngunit napakalakas ang epekto sa kalusugan, kapayapaan ng isip at kalidad ng bawat araw. Kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Maraming salamat. Dahilan number one, kahinaan ng puso at daluyan ng dugo. Sa ganitong edad, ang katawan ay hindi na kasing tibay ng dati at ang bawat biglaang pagbabago sa temperatura o gawain ay maaaring magdulot ng panganib. Kapag naligo sa oras na hindi inirerekomenda, maaaring tumaas ang presyon ng dugo o magkaroon ng iba pang komplikasyon sa puso na hindi natin agad mararamdaman. Ang simpleng pagligo ay tila maliit na gawain lamang, ngunit sa katotohanan, may malalim na epekto ito sa kalusugan ng ating mga organo at sa pangkalahatang tibay ng katawan. Maraming matatanda ang hindi napapansin ang mga senyales ng kanilang katawan at iniisip na kaya pa nilang gawin ang lahat ng dati nilang gawi. Ngunit ang karunungan ay nagsasabi na sa bawat edad, may tamang paraan at tamang oras sa bawat gawain. Sa pamamagitan ng pag-iingat at pagtutok sa tamang oras ng pagligo, maiiwasan ang biglaang panganib at mapapangalagaan ang kalusugan ng puso, utak at buong katawan. Ito ay hindi lamang simpleng babala, kaibigan at kapatid, kundi isang paalala na ang respeto sa sariling katawan ay susi sa mas mahabang buhay at mas payapang isip. Ngayon, habang iniisip mo ito, tandaan na ang bawat hakbang ng karunungan ay nagsisimula sa simpleng kaalaman at disiplina sa sarili. Kaya kaibigan at kapatid, pahalagahan natin ang ating sarili sa bawat maliit na gawain, sapagkat sa tamang panahon, malaki ang naitutulong nito sa ating kalusugan at katahimikan ng isip.
Dahilan number two, pagbagsak ng temperatura ng katawan at panganib ng biglaang pagbabago sa init. Sa edad na lampas na sa pitumpu, ang katawan ay mas sensitibo sa pagbabago ng temperatura. Kapag naligo sa oras na hindi inirerekomenda, maaaring maranasan ang biglaang lamig o init na magdudulot ng stress sa puso at kalamnan. Ang mga kalamnan at kasukasuan ay hindi na kasing flexible ng dati, kaya mas madaling magkapinsala o manakit. Ang biglaang pagbabago ng temperatura sa katawan ay maaaring magdulot ng pagkahilo, panghihina o iba pang komplikasyon na hindi mo agad mararamdaman. Maraming matatanda ang hindi napapansin ang senyales ng pagod o labis na stress sa katawan at iniisip na kaya pa nilang gawin ang dati nilang routine. Ngunit ang karunungan ay nagsasabi na ang pag-iingat sa sariling katawan ay hindi tanda ng kahinaan kundi ng katalinuhan at respeto sa sarili. Sa pamamagitan ng tamang oras at tamang pamamaraan ng pagligo, maiiwasan ang biglaang panganib at mapapangalagaan ang tibay at sigla ng buong katawan. Ito ay hindi lamang simpleng babala, kaibigan at kapatid, kundi isang paalala na ang bawat simpleng hakbang ng pag-iingat ay nagdudulot ng malaking epekto sa kalusugan. Kaya kaibigan at kapatid, pahalagahan natin ang bawat kilos at gawain sa araw-araw, sapagkat sa tamang kaalaman, mas maiiwasan natin ang panganib at mapapanatili ang kapayapaan ng isip. Dahilan number three, mahinang resistensya at panganib ng impeksyon. Sa ganitong edad, ang immune system ng katawan ay hindi na kasing tibay ng dati at mas madaling kapitan ng sakit. Kapag naligo sa oras na hindi inirerekomenda, lalo na sa malamig o sobrang init na tubig, maaring mahirapan ang katawan na labanan ang mga mikrobyo at impeksyon. Ang mga simpleng mikrobyo na dati ay hindi nakakapinsala ay maaari nang magdulot ng seryosong sakit sa matatanda. Maraming matatanda ang hindi napapansin ang maliliit na senyales ng impeksyon at iniisip na ito ay normal lamang sa kanilang edad. Ngunit ang karunungan ay nagsasabi na ang pag-iingat sa katawan at sa kalinisan ay susi sa pagpapanatili ng kalusugan at mahabang buhay. Sa pamamagitan ng tamang oras at paraan ng pagligo, napapangalagaan natin ang ating katawan laban sa mga mikrobyo at iba pang panganib sa kalusugan. Ito ay hindi lamang simpleng babala, kaibigan at kapatid, kundi paalala na ang bawat desisyon sa araw-araw ay may direktang epekto sa ating kalusugan. Kaya kaibigan at kapatid, maging maingat at disiplinado sa bawat gawain, sapagkat sa tamang kaalaman at pag-iingat, mas maiiwasan natin ang panganib at mas mapapahaba ang tibay ng ating katawan. Ang respeto at pangangalaga sa sariling katawan ay tanda ng katalinuhan at pagmamahal sa sarili, hindi lamang para sa ngayon, kundi para sa mas maraming bukas na darating.
Dahilan number four, pagbagsak ng balanse at panganib ng pagkahulog. Sa ganitong edad, ang ating koordinasyon at reflexes ay hindi na kasing bilis at kasing sigla ng dati. Kapag naligo sa oras na hindi inirerekomenda, lalo na sa gabi o malamig na tubig, mas mataas ang posibilidad ng pagkahulog o pagkadulas. Ang simpleng pagkakadulas sa banyo ay maaaring magdulot ng malubhang pinsala tulad ng bali ng buto o malalim na sugat. Maraming matatanda ang iniisip na kaya pa nilang gawin ang dati nilang gawain ng walang tulong, ngunit hindi nila alam na ang kanilang katawan ay nagbabago na. Ngunit ang karunungan ay nagsasabi na sa bawat edad, may mga simpleng hakbang na dapat sundin upang mapanatili ang kaligtasan at tibay ng katawan. Sa pamamagitan ng tamang oras, tamang temperatura at tamang pamamaraan ng pagligo, napapababa natin ang panganib ng aksidente at pinsala sa katawan. Ito ay hindi lamang simpleng babala, kaibigan at kapatid, kundi paalala na ang bawat desisyon sa araw-araw ay may direktang epekto sa ating kaligtasan at kalusugan. Kaya kaibigan at kapatid, pahalagahan natin ang bawat hakbang at gawain sa ating araw-araw na buhay, sapagkat ang tamang disiplina at kaalaman ay nagdadala ng kapayapaan ng isip at proteksyon sa katawan. Ang pag-iingat sa sarili ay hindi tanda ng kahinaan, kundi ng katalinuhan at respeto sa sariling buhay, upang mas marami pa tayong mapagdaanan na ligtas at payapa. Dahilan number five, pagbagal ng metabolismo at panganib ng labis na pagkapagod. Sa ganitong edad, ang katawan ay hindi na mabilis magsunog ng enerhiya tulad ng dati, kaya mas madaling mapagod ang katawan sa kahit simpleng gawain. Kapag naligo sa oras na hindi inirerekomenda, lalo na pagkatapos kumain o bago matulog, maaaring maranasan ang labis na pagkapagod o pagkahilo. Ang simpleng pagligo ay maaaring magdulot ng biglaang pagbaba ng enerhiya na nakakaapekto sa tibay ng puso, utak at iba pang mahahalagang organo. Maraming matatanda ang iniisip na kaya pa nilang gawin ang dati nilang routine ng walang problema. Ngunit hindi nila alam na bawat gawain ay may direktang epekto sa kanilang kalusugan. Ngunit ang karunungan ay nagsasabi na ang pag-unawa sa limitasyon ng sariling katawan at pagsunod sa tamang oras ng bawat gawain ay susi sa maayos at ligtas na pamumuhay. Sa pamamagitan ng tamang oras at paraan ng pagligo, napapangalagaan natin ang enerhiya, tibay ng katawan, at kalusugan ng buong sistema ng katawan.
Ito ay hindi lamang simpleng babala, kaibigan at kapatid, kundi isang paalala na ang bawat hakbang at desisyon ay may epekto sa kalusugan at kalidad ng ating buhay. Kaya kaibigan at kapatid, maging maingat at disiplinado sa bawat gawain sa araw-araw, sapagkat sa tamang kaalaman at pag-iingat, mas maiiwasan natin ang panganib at mapapanatili ang sigla ng katawan. Ang pag-alaga sa sarili at pagrespeto sa limitasyon ng ating katawan ay tanda ng katalinuhan at pagmamahal sa sarili upang mas marami pa tayong maabot na ligtas at masayang karanasan. Dahilan number six. Pagbaba ng kapasidad ng baga at panganib ng kahirapan sa paghinga. Sa ganitong edad, ang baga at buong sistema ng paghinga ay hindi na kasing flexible at kasing epektibo ng dati. Ang bawat hinga ay maaaring maging mas mabigat at mas matrabaho lalo na kapag may biglaang pagbabago sa temperatura ng katawan. Kapag naligo sa oras na hindi inirerekomenda, lalo na sa malamig o sobrang init na tubig, maaaring maranasan ang biglaang hirap sa paghinga o kakulangan sa hangin na hindi natin agad nararamdaman. Ang simpleng pagligo, na dati ay tila walang epekto, ngayon ay maaaring magdulot ng stress sa baga, puso at utak. Maraming matatanda ang iniisip na kaya pa nilang gawin ang dati nilang routine ng walang problema, ngunit ang kanilang katawan ay nagbabago na at mas madaling maapektuhan. Ang biglaang stress sa baga at puso ay maaaring magdulot ng seryosong komplikasyon na nagdudulot ng takot at pangamba sa mga hindi handa. Ngunit ang karunungan ay nagsasabi na sa bawat edad, may tamang paraan at tamang oras sa bawat gawain upang mapanatili ang kalusugan, tibay ng katawan at katahimikan ng isip. Sa pamamagitan ng tamang pag-iingat at pagtutok sa tamang oras ng pagligo, napapangalagaan natin ang kapasidad ng baga at maiiwasan ang biglaang problema sa paghinga, pagkahilo o panghihina. Ito ay hindi lamang simpleng babala, kaibigan at kapatid, kundi paalala na ang bawat hakbang at desisyon sa araw-araw ay may direktang epekto sa ating kalusugan, sigla at kaginhawaan. Kaya kaibigan at kapatid, pahalagahan natin ang bawat kilos at gawain, sapagkat sa tamang kaalaman at disiplina, mas mapapanatili natin ang tibay ng katawan, kapayapaan ng isip at kalidad ng ating buhay. Ang pag-iingat sa sarili at pagrespeto sa limitasyon ng katawan ay tanda ng katalinuhan, pagmamahal sa sarili at pagpapahalaga sa mga darating pang araw na dapat nating harapin ng ligtas at masaya.
Dahilan number seven. Pagbaba ng kakayahan ng utak at panganib ng mental stress. Sa ganitong edad, ang utak ay hindi na kasing mabilis at kasing flexible ng dati at mas madaling maapektuhan ng stress o biglaang pagbabago sa katawan. Kapag naligo sa oras na hindi inirerekomenda, lalo na sa biglaang malamig o mainit na tubig, maaaring maranasan ang mental stress, pagkabahala o panandaliang pagkalito. Ang simpleng pagligo ay maaaring magdulot ng epekto hindi lamang sa katawan kundi pati sa isip na nakakaapekto sa focus, memorya, emosyon at pangkalahatang kalmado ng isipan. Maraming matatanda ang iniisip na kaya pa nilang gawin ang dati nilang routine ng walang problema, ngunit hindi nila alam na ang utak ay mas sensitibo sa biglaang stress sa katawan at maaaring mag-react ng hindi inaasahan. Kung hindi inaalagaan ang oras at paraan ng pagligo, maaaring maranasan ang labis na pagod, pagkairita, pagbaba ng enerhiya at pagtaas ng anxiety na maaaring tumagal sa buong araw. Ang ganitong stress sa katawan at utak ay maaaring makaapekto sa pang-araw-araw na desisyon, reaksyon sa kapaligiran, at kalidad ng pakikipag-ugnayan sa ibang tao. Ngunit ang karunungan ay nagsasabi na sa bawat edad, may tamang paraan at tamang oras sa bawat gawain upang mapanatili ang kalusugan ng isip, emosyon at katawan. Sa pamamagitan ng tamang disiplina, kaalaman, at pagkilala sa limitasyon ng katawan at utak, napapangalagaan natin ang kalusugan ng utak, emosyon at pangkalahatang kalidad ng buhay. Ito ay hindi lamang simpleng babala, kaibigan at kapatid, kundi isang paalala na ang bawat hakbang at desisyon sa araw-araw ay may direktang epekto sa ating kalusugan, katahimikan ng isip at kasiyahan sa buhay. Kaya kaibigan at kapatid, pahalagahan natin ang bawat kilos at gawain, sapagkat sa tamang kaalaman at pag-iingat, mas mapapanatili natin ang tibay ng katawan, kapayapaan ng isip at kasiglahan ng ating buhay. Ang pagrespeto sa limitasyon ng ating katawan at utak ay tanda ng katalinuhan, pagmamahal sa sarili, pagpapahalaga sa bawat araw na patuloy nating tinatahak at paghahanda sa mas maraming araw na darating na may kaligtasan at katahimikan. Sa bawat simpleng hakbang ng pag-iingat, kaibigan at kapatid, tayo ay nagtataguyod ng mahabang buhay, mas malusog na katawan at mas malinaw na isipan upang mapagtagumpayan ang bawat hamon ng ating paglalakbay.
Dahilan number eight, pagbaba ng kakayahan ng balat at panganib ng mga impeksyon o sugat. Sa ganitong edad, ang balat ay hindi na kasing elastic at kasing tibay ng dati, kaya mas madaling masugatan o magkaroon ng iritasyon. Kapag naligo sa oras na hindi inirerekomenda, lalo na sa malamig o sobrang init na tubig, maaaring masira ang natural na proteksyon ng balat at madali itong kapitan ng impeksyon. Ang simpleng pagligo ay maaaring magdulot ng tuyo, pangangati o pagkabasag ng balat na nagiging daan sa mas malubhang komplikasyon sa kalusugan. Maraming matatanda ang iniisip na kaya pa nilang gawin ang dati nilang routine, ngunit hindi nila alam na sa bawat maling oras ng pagligo, napapahina nila ang depensa ng kanilang katawan. Ang sugat o impeksyon sa balat ay maaaring magdulot ng discomfort, pangangati at kahit malubhang sakit na makakaapekto sa pang-araw-araw na gawain. Ngunit ang karunungan ay nagsasabi na sa bawat edad may tamang paraan at tamang oras sa bawat gawain upang mapanatili ang tibay, kalusugan at proteksyon ng katawan. Sa pamamagitan ng tamang oras at paraan ng pagligo, napapangalagaan natin ang balat, napapalakas ang depensa ng katawan, at naiiwasan ang mga komplikasyon na maaaring magpabagal sa ating pang-araw-araw na buhay. Ito ay hindi lamang simpleng babala, kaibigan at kapatid, kundi paalala na ang bawat hakbang at desisyon ay may direktang epekto sa kalusugan, kaginhawaan at tibay ng katawan. Kaya kaibigan at kapatid, pahalagahan natin ang bawat kilos at gawain, sapagkat sa tamang kaalaman at disiplina, mas mapapanatili natin ang tibay ng katawan, kalinisan at kapayapaan ng isip. Ang pagrespeto sa limitasyon ng ating katawan at pangangalaga sa balat ay tanda ng katalinuhan, pagmamahal sa sarili, at pagpapahalaga sa mas maraming araw na darating na dapat nating harapin ng ligtas at malusog. Sa bawat simpleng hakbang ng pag-iingat, kaibigan at kapatid, tayo ay nagtataguyod ng mahabang buhay, mas malusog na katawan at mas ligtas na pamumuhay sa bawat araw. Dahilan number nine, pagbagal ng reflexes at panganib ng aksidente. Sa ganitong edad, ang reflexes o bilis ng reaksyon ng katawan ay hindi na kasing mabilis at kasing alerto ng dati. Kapag naligo sa oras na hindi inirerekomenda, lalo na sa gabi o sa biglaang pagbabago ng temperatura, mas mataas ang posibilidad ng pagkakadulas, pagkahulog o iba pang aksidente. Ang simpleng pagkakadulas sa banyo ay maaaring magdulot ng malubhang pinsala tulad ng bali ng buto, pasa o malalim na sugat. Maraming matatanda ang iniisip na kaya pa nilang gawin ang dati nilang routine ng walang problema.
Ngunit hindi nila alam na ang katawan ay mas sensitibo at mas delikado sa biglaang aksidente. Ang bawat maling hakbang o pagkakadulas ay maaaring magdulot ng komplikasyon sa puso, utak at iba pang organo na nagiging dahilan ng matinding pangamba at takot. Ngunit ang karunungan ay nagsasabi na sa bawat edad, may tamang paraan at tamang oras sa bawat gawain upang mapanatili ang kaligtasan at tibay ng katawan. Sa pamamagitan ng tamang oras, tamang temperatura at tamang pamamaraan ng pagligo, napapababa natin ang panganib ng aksidente at napapangalagaan ang ating kaligtasan sa pang-araw-araw na buhay. Ito ay hindi lamang simpleng babala, kaibigan at kapatid, kundi paalala na ang bawat desisyon at hakbang ay may direktang epekto sa ating kaligtasan, kalusugan at kapayapaan ng isip. Kaya kaibigan at kapatid, pahalagahan natin ang bawat kilos at gawain sa araw-araw, sapagkat sa tamang kaalaman, disiplina at pag-iingat, mas mapapanatili natin ang tibay ng katawan, kaligtasan at katahimikan ng isip. Ang pagrespeto sa limitasyon ng ating katawan at pagkilala sa mga panganib sa paligid ay tanda ng katalinuhan, pagmamahal sa sarili at pagpapahalaga sa mas maraming araw na darating na dapat nating harapin ng ligtas at maayos. Sa bawat simpleng hakbang ng pag-iingat, kaibigan at kapatid, tayo ay nagtataguyod ng mahabang buhay, mas ligtas na katawan at mas malinaw na isipan upang mapagtagumpayan ang bawat hamon ng ating paglalakbay. Dahilan number ten, pagbaba ng enerhiya at tibay ng katawan. Sa ganitong edad, ang pang-araw-araw na enerhiya ng katawan ay mas limitado at mas madaling mapagod kaysa dati. Kapag naligo sa oras na hindi inirerekomenda, lalo na pagkatapos kumain o bago matulog, maaring maranasan ang labis na pagkapagod, pagkahilo o panghihina ng katawan. Ang simpleng pagligo na dati ay tila walang epekto ay maaaring magdulot ng stress sa puso, utak at buong katawan na hindi agad nakikita. Maraming matatanda ang iniisip na kaya pa nilang gawin ang dati nilang routine, ngunit ang katawan ay nagbabago at mas sensitibo sa labis na pisikal na gawain. Kung hindi iniingat ang tamang oras at paraan ng pagligo, maaaring bumagal ang mga kilos, bumaba ang alertness, at tumaas ang panganib ng aksidente o iba pang komplikasyon. Ngunit ang karunungan ay nagsasabi na sa bawat edad may tamang paraan at tamang oras sa bawat gawain upang mapanatili ang enerhiya, tibay at kalusugan ng katawan. Sa pamamagitan ng tamang disiplina, kaalaman at pagtutok sa limitasyon ng katawan, napapangalagaan natin ang enerhiya, kalusugan at tibay sa pang-araw-araw na buhay. Ito ay hindi lamang simpleng babala, kaibigan at kapatid.
kundi paalala na ang bawat hakbang at desisyon ay may direktang epekto sa tibay, kalusugan at kalidad ng ating buhay. Kaya kaibigan at kapatid, pahalagahan natin ang bawat kilos at gawain sa araw-araw sapagkat sa tamang kaalaman at pag-iingat, mas mapapanatili natin ang sigla, tibay at katahimikan ng isip. Ang pagrespeto sa limitasyon ng katawan at pag-aalaga sa sariling enerhiya ay tanda ng katalinuhan, pagmamahal sa sarili at pagpapahalaga sa bawat araw na darating. Sa bawat simpleng hakbang ng pag-iingat, kaibigan at kapatid, tayo ay nagtataguyod ng mahabang buhay, mas malusog na katawan at mas malinaw na isipan upang mas matagumpay na harapin ang bawat hamon ng ating paglalakbay. Ang bawat desisyon, bawat kilos at bawat simpleng hakbang ay may kapangyarihang magpahaba ng buhay, magpapanatili ng tibay ng katawan at magbibigay ng kapayapaan ng isip sa ating mga susunod na araw. Ang simpleng gawain na dati ay tila walang epekto sa ating pagtanda ay nagiging seryosong bagay na kailangan ng disiplina, kaalaman at pag-iingat. Ang bawat hakbang ng pag-iingat ay nagsisiguro na mas marami tayong araw na maipagpapatuloy ang ating buhay ng malusog, masaya at ligtas. Makinig sa senyales ng katawan at kapag naramdaman ang anumang panghihina, pagkahilo o discomfort, itigil ang ginagawa at humingi ng tulong kung kinakailangan. Disiplina, kaalaman at tamang pag-iingat ay hindi lamang simpleng gabay, kundi totoong paraan upang mapanatili ang buhay, kalusugan,